Mga kaibigan, heto na naman po tayo sa isang bagong video na naman po. Ang makina nyo po ba laging lumuluwag po yung tornilyo ng ngipin? Baka ito po yung dahilan. Kung nakikita nyo po yung ngipin na yun po, tumutukod puro sa plate niya. Sa may likod po. Dito po tayo mag-a-adjust sa likod. Luluwagan po natin yung mga tornilyo na yan para po ma-adjust natin yung adjustan niya sa loob. Tanggalin lang po natin lahat yung tornilyo na yan sa takip. Yan po. Pag natanggal na po yan, makikita na po natin yung pipihitin natin doon sa connection ng ngipin na yan. Yan po yung tornilyo. Allen po yung pamihit dyan. Allen screw. Luluwagan po, luluwagan po natin yan. Pag napihit na po natin yan eh, mai-adjust na po natin yan. Medyo may kahigpitan po yan. Yan po, maluwag na po. Ayan, i-adjust na po natin. Yun po yun. Yan po, yan yung pinihit po. Yan po tayo maglalagay ng space para hindi po tumukod sa plate niya yung likod ng ngipin.
Lalagyan po siya natin ng space, yung tamang pwesto po para hindi po malutong ang andar. Saka hindi po laging lumuluwag ang turnilyo. Baka minsan po yun yung pinagtatakahan nyo kung bakit lagi siyang lumuluwag, higpit naman kayo ng higpit. Kasi po, tinutukod ng tutukod din yun, lumuluwag po unti-unti yung turnilyo. Hanggang sa sumakit ang ulo nyo, bakit kaya luwag, luwag ng luwag. Yan po yung nagiging dahilan niya kung bakit lagi kayo naghihigpit ng turnilyo. Pag nasa tamang pwesto na po yan at hindi na po tumutukod sa likod, pwede nyo na pong higpitan. Yan, bago nyo higpitan ng maganda, siguraduhin nyo pong sakto na po yung pwesto niya.